So, eto na naman tayo guys, nagbabalik po tayo dito sa ating YouTube channel. Mayroon po tayong mga update-update. Medyo matagal po tayong nawala at dumaan na nga po yung mga summer, yung butusan. At eto na naman po tayo ay konting-konting updated lang po tayo. So, medyo matagal-tagal po tayo hindi nakabalik dito sa ating channel guys, dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami pong nag-aabang sa atin at napapanood ko po yung mga videos nyo at medyo busy-busy po tayo dun sa kabila. So mag-update-update po tayo dito sa mga subscribers ko dito sa YouTube channel dahil kung hindi nyo pa napapansin ay tumaas na po guys yung ating Lemon Square, yung mga product ng Lemon Square. Lemon Square ay nakakagulat, tumaas po last week. So ito gusto ko pong i-update sa inyo dahil marami pong mga product na parating na magtataasan dahil alam nyo na, tapos na po yung summer at ito panahon na naman ng tagtumal dahil tataas na nga po yung ating mga presyo ng Lemon Square. Susunod na po yung iba yan, magsunod-sunod na yan. Asahan po natin guys yung ating tagtumal dahil nandiyan dyan yung tag-ulan, tapos yung tinatawag nitong sasabayan po ng pagtaas ng mga presyo. At ito po yung good news naman, pagdating ng June ay siguradong pasukan na naman at babalik na naman po yung ating dating benta. So update lang po tayo guys dito sa ating tindahan ngayon. Super sugod, nakakasurvive naman. So mga katim kasari natin dyan na matagal nang nagblog. So alam nyo naman po yung ating sitwasyon. Nandoon po tayo sa kabila dahil tayo po ay malakas doon. So ang ating tindahan ngayon guys ay inaantay po natin yung mga stock natin dahil tulad ng ating siyang sinabi ay panahon po ng tagtumal ngayon. Alam na natin yan dahil napakarami na po yung ating mga kompetensya. Halos tabi-tabi na po tayo dito. Dati ako lang po mag-isa dito. Ngayon ay apat na po tayo guys. So wala po tayong magagawa doon dahil karapatan din talaga nila yung ang maghanap buhay. So ang tips ko sa inyo kapag panahon po ng tagtumal ay dapat mayroon po tayong action. Dapat mayroon po tayong ginagawang alternative para mas maano po natin yung tindahan natin. Kung hindi man mahina man yung benta, maghanap po tayo ng paraan kung ano pa yung mga bagay na pwede nating gawin. Kung tayo'y nangungupahan, iwas po tayo sa mga luho natin, mga gastos po natin ay iwas-iwasan po natin. Dapat gumawa po tayo ng aksyon, huwag po tayong bumili ng bumili ng hindi po kailangan. Katulad po ng ating ginagawa ngayon dahil panahon po ng tagtumal, itong buwan na to ay nag-start nga po yung ulan. Kaya halos konti-konti na lang po yung ating benta sa isang araw. Pero ang maganda dito guys ay magiging consistent pa rin tayo. Kahit nakakaramdam ka ng tagtumal ay consistent pa rin po dapat yung iyong gagawin sa tindahan mo. Huwag mong papabayaan, magbukas ka pa rin dahil alam natin na may customer at may customer pa rin bibili. Tulad na ng aking sinabi guys, dahil tagtumal, tayo po ay inabutan ng mga expiration date ng ating Papa Ketchup. So, lima ito. Medyo nakakalungkot nga lang, lima. Binili lang namin ito dati ng February. Napakabilis pong na hindi po namin nakita. Ang bilis nga po talaga yung expiration date niya. So sayang. May babalik pa naman natin doon sa ating ahente kasi nasa Pure Gold naman to. May babalik po naman natin. Hindi natin agad-agad na check kasi February, March, April, May. So hindi pa tayo umabot doon sa third quarter na ating pag-i-inventory kaya hindi natin nakita agad-agad. So dahil tagtumal na nga, natapos na po yung ating mga birthday, mga graduation ay inabutan po tayo ng expiration. So super sugod naman ay hindi po tayo nakapag-ayos-ayos muna dito dahil nga inaantay natin yung ating delivery ngayon na galing sa ahente. So yun, balik po tayo dito sa pag-update dito sa ating lava cake. Dati guys, ang benta ko dito ay 100. Ang benta ko dito ay 10 pesos ang isa. So siguro ubusin ko muna tong stock ko. Siguro mga 11 na siguro yung benta ko sa June, sa pasukan. 11 na siguro ang benta natin dito kasi mataas na nga po talaga yung ating lemon square. Huwag po natin kakalimutan, pag nagtaas yung isa ay magtataas din silang lahat na sunod-sunuran. So update po tayo dito sa alak, sa mga Red Horse, dilata. Hindi po siya mabenta masyado yung ating dilata ngayon at saka yung alak kasi mahirap nga po nung buhay ngayon. <laughs> Ang katatapos ng election. So, medyo nagre-recover pa sila dahil yung mga pera nila ay pinanggastos, pinanghulog sa motor, ng Shopee. So, ganun nga po nangyari. Kaya, tiis-tiis lang muna tayo ngayon. Mababa po ang ating benta. Alam ko sa inyo, ganun din. So, magiging ano pa rin tayo, consistent pa rin tayo <laughs> ang ating kuryente guys. Ang napakalaki kasi napakainit na po ang panahon. O, ang laki ng binayaran natin sa kuryente. Umabot pa rin yung 6,000. Ang kagandahan lang dito sa ating pwesto guys ay hindi po tayo nangungupahan. So, ayun lang yung lamang ko dito sa ibang tindahan kasi nangungupahan sila. So, at saka kahit papano araw-araw may naglalaro dyan sa tindahan natin. So, shout out dun sa lahat ng gustong magtayo ng tindahan guys. Siguraduhin nyo na maganda yung pwesto nyo kasi kapag lumakas yung tindahan mo, sigurado yung kapitbahay mo ay magsisimula din yan guys. Kasi makikita niya na okay pala, maganda palang tindahan. So kumikita pala si kumare, kumikita pala si best friend. So magtatayo din yan guys. So asahan nyo yan. Kaya sabi ko sa inyo, siguraduhin nyo yung lugar ay maganda para kayo ay makapag-establish ng magandang pwesto. So ayan po yung ating magandang tips sa inyo ngayon. So kaya sana ay tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbebenta dyan sa inyong tindahan. So abang-abang po tayo dun sa mga school supplies karon dahil ngayon pa lang dapat mamili na kayo ng school supplies kasi mas mura ngayon kaysa doon makipagsiksikan po tayo sa June. Kaya yung ating order na school supplies ay wala pa naman. Pero nakapag-order na po tayo guys para naman mas maganda yung ating display pag dumating na yun si school supplies, yung mga color, mga pencil, mga ballpen ay dapat kompleto na yan kasi pag once nga June ay talagang dagsaan na yung mga mamimili at napakahirap na po yung makipagsiksikan pa. So yun ang ating mga tips ngayon dito sa ating tindahan. Sa lahat ng gustong pasukin yung tindahan, so dapat maging prepare ka dun sa stretch. Napakadali lang po sa una, pero habang tumatagal ay dumadami din ng stretch guys. So dun sa mga shout out dun sa mga <laughs> customers natin na palautang. <laughs> So nagbabayad naman sila. So yun ang ating mga shout out sa kanila. Yung mga OFW natin na gustong magnegosyo, kahit hindi tindahan guys, ay marami po tayong inenegosyo dito sa Pilipinas. Huwag po kayong matakot umuwi kasi OFW din po ako noon at super sugod naman ay nakakasurvive naman tayo. So salamat sa Diyos dahil binigay sa atin yung blessings na to. Kahit sabi ko nga sa inyo, kahit paunti-unti lang yung benta, basta nasa bahay ka lang, na babantayan mo pa yung anak mo at tuloy-tuloy yung iyong kita ng tindahan mo. So yun nga po ang ating tips ngayon. Kung matumal ang tindahan mo, huwag kang mawala ng pag-asa dahil ganyan po talaga ang negosyo. So magiging consistent ka, gumawa ka ng action. Kung kailangan dapat bawasan mo yung gastos, babawasan mo yan. So hanggang sa sunod na vlog natin ulit guys, sana ay makapag-update kayo dun sa mga presyo na binigay ko, lalo-lalo dun sa Lemon Square. Talagang magtataas sa asa na yan. Ingatan po natin yung ating mga resibo kasi bigla-biglang nagtataas. Hindi po nila yan sasabihin sa atin para mabigla ka na lang, nalugi ka na pala. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers dyan. Thank you very much sa iyong panonood. Sana ay makapag-update po tayo ng maayos na lagi-lagi o kaya araw-araw tayo makapag-vlog. So thank you very much sa inyong panonood muli. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!